Paggising mo pa lang, may kapangyarihan ka ng magdesisyon kung anong klase ng araw ang gusto mong mabuo. Bago ka pa mahila ng mundo sa ingay ng social media, mga problema sa bahay, trabaho, at kung ano-anong alalahanin, may iilang minuto kang tahimik, payapa, at buo ang atensyon mo. Huwag mo itong sayangin. Ito ang sandali kung saan pwede mong tanungin ang sarili mo. Anong direksyon ang gusto kong tahakin ngayon? Hindi ito tungkol sa pagiging sobrang produktibo o pagpapakitang gilas. Ito ay tungkol sa intensyon. Bakit ka bumangon ngayong araw? Para lang ba ulit-ulitin ang kahapon? O para lumapit sa bersyon ng sarili mong gusto mong makilala? Sa Stoic philosophy, sinasabi ni Marcus Aurelius, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ibig sabihin, kahit anong mangyari sa paligid mo, may kontrol ka pa rin kung paano ka tutugon. At nagsisimula yan sa umaga. Gawin mong ritual ang pag-pause. Hindi lang basta paggising at diretsong bangon, kundi pagninilay. Ano ang isang bagay na gusto kong gawin ngayon ng buong puso? Anong pananaw ang gusto kong itanim sa isip ko habang nilalakad ko ang buong araw? Sa simpleng tanong na ito, bigla nang may direksyon ang bawat galaw mo. Hindi ka na lang basta nabubuhay, namumuhay ka ng may saysay. Kaya ngayong araw, imbes na pumasok agad sa gulo ng mundo, huminga ka muna. Tumahimik, magpasalamat, magdesisyon. Dahil sa unang sandali pa lang, ikaw na agad ang may hawak ng manibela ng buhay mo. Sa video na ito, tatalakayin natin kung paano magiging kompas ang pilosopiyang Stoic sa pang-araw-araw mong buhay upang mamuhay ka ng buo, payapa at may saysay. Simulan natin ang araw na may malinaw na direksyon, hindi para lang makalampas, kundi para mamuhay ng may kontrol at kahulugan. Number one. Magtakda ng malinaw na layunin sa umaga. Bawat umaga ay bagong simula. Hindi mo kailangang maghintay ng bagong taon, bagong trabaho, o bagong relasyon para magsimula ulit. Sa totoo lang, bawat paggising mo sa umaga ay panibagong pagkakataon para baguhin ang takbo ng buhay mo. Pero may isang problema. Madalas, bago pa tayo makapili ng direksyon, nauuna nang magdikta ang mundo. Notifications, trabaho, alalahanin, traffic, newsfeed. Kaya sa unang minuto ng umaga mo pa lang, parang hinihila ka na agad palayo sa sarili mong layunin. Huwag mong hayaan yon. Ang Stoicism ay nagtuturo ng pagiging intentional, ang sinadyang pamumuhay. Hindi ka basta tinatangay lang ng kung anong mangyayari sa paligid mo. Ikaw ang may hawak ng direksyon. At nagsisimula yan sa isang simpleng tanong. Ano ang layunin ko ngayong araw? Bakit ito mahalaga sa akin? Hindi ito kailangang engrande. Hindi kailangan ng ten-point plan. Kailangan lang malinaw at makabuluhan.
Halimbawa, makikinig ako ng buong puso kapag kausap ang mahal ko sa buhay. Hindi ako papatol sa init ng ulo ng iba. Uunahin ko ang kalusugan ko sa pamamagitan ng paglalakad ng tatlumpung minuto. Maliit man sa tingin, pero kapag malinaw ang intensyon mo sa umaga, may direksyon ang galaw mo buong araw. Parang bangka, kung walang timon, bahala na ang alon kung saan ka dadalhin. Pero kung may malinaw kang direksyon, kahit maalon, hindi ka maliligaw. Sa tuwing magtatakda ka ng layunin sa umaga, pinapalakas mo ang loob mo na maging aktor ng buhay mo, hindi lang tagapanood. At kapag pinagsama mo ito sa disiplina, ang maliit na intensyon ay nagiging malaking resulta. Ang kagandahan nito, hindi mo kailangang maghintay ng motivation. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang piliing maging malinaw, araw-araw. At kapag nadapa ka sa gitna ng araw, okay lang. Balikan mo lang ang intensyon mo. Paalalahanan mo ang sarili mo kung bakit ka nagsimula. Minsan, isang tanong lang ang kailangan para hindi ka mawala sa focus. Ito ba ay umaayon sa layunin ko ngayong araw? Kung hindi, bitawan. Kung oo, tuloy mo. Tandaan, ang umaga ay hindi lang simula ng araw. Ito ang sandali kung kailan mo pwedeng i-reset ang isip, itama ang puso, at itanim ang direksyon ng kaluluwa mo. Gawin mong sagrado ang unang bahagi ng araw mo. Dahil kapag malinaw ang layunin mo sa umaga, mas buo kang haharap sa kahit anong hamon sa buong maghapon. Number two, disiplina ang susunod na hakbang. Ang disiplina ang tulay mula sa pangarap patungo sa realidad. Kapag malinaw na ang layunin mo sa umaga, may direksyon ka na. Pero para makarating ka roon, kailangan mo ng disiplina. Maraming tao ang magaling sa simula, puno ng inspirasyon, energy at pangako. Pero habang tumatagal, nawawala ang gana. Bakit? Dahil hindi inspirasyon ang nagdadala sa tagumpay, kundi disiplina. Sa Stoicism, si Epictetus ang nagsabi, "Walang totoong malaya kung hindi marunong kontrolin ang sarili." Hindi ito tungkol sa pagiging mahigpit sa sarili, kundi tungkol sa paggalang sa sarili. Kapag sinunod mo ang layunin mo kahit walang nakakakita, yun ang tunay na respeto sa sarili. Halimbawa, gusto mong maging mas malusog. Alam mong kailangan mong mag-ehersisyo, uminom ng maraming tubig, iwasan ang junk food, pero dumating ang tamad na umaga. Mahimbing pa ang tulog mo, maulan, o may inaalok na cake. Ang tanong, susundin mo ba ang commitment mo sa sarili mo? Kung oo, hindi lang kalusugan ang naprotektahan mo, pinalakas mo rin ang disiplina mo. Ang disiplina ay parang kalamnan. Sa una, mabigat.
Nakakatamad, parang walang epekto, pero kapag paulit-ulit mo itong pinapractice, sa maliliit na bagay pa lang, unti-unti itong lumalakas. Maya-maya, natural na siya sa sistema mo. Gusto mong mag-ipon? Disiplina sa paggastos. Gusto mong ayusin ang relasyon mo? Disiplina sa pakikinig, sa pag-unawa, sa hindi pag-react agad. Gusto mong gumaling sa isang skill? Disiplina sa araw-araw na pag-practice kahit walang audience. Hindi mo kailangan maging perpekto araw-araw. Ang kailangan mo lang ay maging consistent kahit papaano. Tandaan, ang disiplina ay hindi parusa, hindi ito kulungan. Ito ang kalayaan, kalayaang pumili ng mas mabuting buhay. Kahit hindi mo feel, kahit mahirap, ginagawa mo pa rin dahil may pangakong pinanghahawakan ka. Kapag pinili mong disiplinahin ang sarili mo, hindi mo lang tinutupad ang layunin mo, binubuo mo ang karakter mo. Kaya sa tuwing tinatamad ka o gusto mong sumuko, itanong mo lang, masarap ba ang pakiramdam ng pagsuko? O mas masarap ang tagumpay ng paninindigan? Masakit ang disiplina minsan. Totoo. Pero sandali lang ang sakit nun. Ang pagsisisi ng hindi pagsubok, matagal. Number three, maglingkod sa iba. Ang tunay na halaga ng buhay ay hindi nasusukat sa kung anong naipon mo, kundi sa kung anong naibahagi mo. Sa dami ng ingay at kaguluhan sa mundo ngayon, madalas puro sarili ang iniintindi ng karamihan. Anong makukuha ko? Paano ako aangat? Ano ang para sa akin? Pero kung Stoic ang tatanungin mo, sasabihin nila, ang tunay na kaligayahan ay hindi galing sa pagkuha, kundi sa pagbibigay. Si Marcus Aurelius, isang emperador at Stoic philosopher, ay nagsabi, "What we do now echoes in eternity." Bawat maliit na kabutihan na ginagawa mo, may epekto, may saysay, at minsan, mas malalim pa kaysa sa iniisip mo. Ang paglilingkod sa iba ay hindi laging engrande. Hindi ito tungkol sa malaking donasyon o grand gesture. Minsan, sapat na ang makinig, ang ngumiti, ang magpakita ng malasakit kahit sa maliit na bagay. Halimbawa, may kaibigan kang malungkot, hindi mo kailangan ayusin ang problema niya. Pero pwede kang tumahimik at makinig. Sa simpleng presensya mo, nadarama niya na hindi siya nag-iisa. Bakit mahalaga ang paglilingkod? Dahil ito ang nagpapaalala sa atin na hindi tayo umiikot sa sarili lang, na ang buhay ay hindi lang tungkol sa akin, kundi sa tayo. At sa tuwing may natutulungan kang iba, ikaw din ay tumitibay, emosyonal, espiritual, at mental. Isipin mo si Anthony Ray Hinton, isang lalaking biktima ng maling paratang na halos tatlumpung taon sa death row. Pero imbes na magalit, pinili niyang maglingkod. Naghatid siya ng pag-asa sa kapwa bilanggo. Nagpatawa, nagpatahimik, naging ilaw sa kadiliman. At sa huli nang siya'y makalaya, ang puso niya ay buo.
Dahil namuhay siya na may layunin. Tanong, ikaw, paano ka makapaglilingkod ngayon? Hindi kailangang malaki. Magpaalala sa kapatid na mahal mo siya. Tumulong sa lola tumawid sa kalsada. Mag-comment ng positibo sa isang post ng taong hirap sa buhay. Minsan, hindi natin alam kung gaano kalaki ang epekto ng isang simpleng kabutihan. Pero ang mundo, mas gumagaan kapag mas marami ang handang magbigay kaysa kumuha. Sa Stoic mindset, kapag ikaw ay nasasaktan o dumadaan sa problema, tanungin mo, paano ko magagamit ang karanasang ito para mas maintindihan at matulungan ang iba? Dito mo makikita ang tunay na katatagan. Hindi sa panalo lang, kundi sa kakayahang magpasa ng liwanag kahit madilim. Tandaan, ang mga taong nagbibigay, sila ang tunay na mayaman. Hindi sa pera, kundi sa puso. Number four, maging mapagpakumbaba. Ang kababaang loob ay hindi kahinaan. Ito'y tanda ng tunay na lakas. Sa mundo ngayon kung saan karamihan ay gustong mapansin, umangat, at palaging tama, bihira na ang tunay na kababaang loob. Pero sa Stoicism, ang humility ay pundasyon ng karunungan at katahimikan ng isip. Ano ang ibig sabihin ng kababaang loob? Ito ang pagkilala na kahit gaano ka pa katalino, kagaling, o kasikat, hindi mo alam ang lahat. At hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa lahat ng oras. Ang tunay na matatag na tao ay hindi kailangang magyabang dahil alam niya ang halaga niya kahit tahimik lang. Sabi nga ni Seneca, isa sa mga pinakatanyag na Stoic philosophers, "It is not the man who has too little, but the man who craves more, who is poor." Ang taong mapagpakumbaba ay kontento, marunong makinig, marunong magpasalamat. Halimbawa, may isang tao na palaging tinatanong sa trabaho, siya ang pinakamagaling. Pero kahit alam niyang kaya niya, nakikinig pa rin siya sa mga ideya ng iba. Hindi siya nagyayabang, hindi siya nagpapakita ng mas magaling ako sa inyo. At dahil doon, mas nirerespeto siya ng mga kasama niya. Ang tunay na leader ay hindi yung palaging nasa harap, kundi yung marunong tumingin sa paligid at humakbang ng may respeto sa iba. Tulad ng sinulat ni Jim Collins sa Good to Great, ang pinakamahuhusay na leader ay may matibay na kagustuhang magtagumpay pero may malalim na kababaang loob. Paano mo maisasabuhay ang humility araw-araw? Makinig ng hindi humihinto para sumagot. Tanggapin kung mali ka at humingi ng tawad kung kailangan. Huwag ipagmalaki ang tagumpay, ibahagi ito. Alalahanin ang mga taong tumulong sa iyo makarating kung nasaan ka. Ang kababaang loob ay susi rin sa pagtanggap ng kritisismo. Kung mataas ang pride mo, mas madali kang masaktan sa opinyon ng iba. Pero kung mapagpakumbaba ka, makikita mo ang feedback bilang daan para gumaling pa. At higit sa lahat, ang humility ay nagbubukas ng puso mo sa pasasalamat. Kapag alam mong hindi mo hawak lahat, mas marunong kang tumanaw ng utang na loob. Mas pinahahalagahan mo ang maliliit na biyaya. Mas madali kang ngumiti dahil hindi mo kailangang patunayan ang sarili mo sa iba.
Tandaan, hindi mo kailangang lumiit para maging humble. Ang totoong kababaang loob ay pagliliwanag ng sarili, hindi para mang-akit, kundi para magbigay. Sa Stoic life, ang kababaang loob ay parang lupa, tahimik, pero matibay. At sa lupa rin umuusbong ang lahat ng tunay na pagbabago. Number five. Harapin ang takot. Ang takot ay natural, pero hindi ito dapat maging hadlang sa buhay na gusto mong makamit. Lahat tayo natatakot, minsan sa pagkabigo, minsan sa paghusga ng iba, minsan sa pagbabago. Pero sa Stoic philosophy, malinaw ang paalala, ang takot ay hindi kalaban, ito ay gabay. Hindi ibig sabihin na wala kang takot, matapang ka na. Ang totoong tapang ay yung ginagawa mo pa rin ang tama kahit natatakot ka. At yun ang lakas na gusto ng Stoic, ang tahimik na tapang na nanggagaling sa loob. Subukan mong alalahanin ito. May pagkakataon bang natakot kang sumubok pero nung ginawa mo na, napagtanto mong hindi naman pala ganun kasama? Minsan, ang pinakakinatatakutan natin ay katang-isip lang ng isip natin. Halimbawa, takot kang magsalita sa harap ng klase. Iniisip mong pagtatawanan ka, babanatan, o mabubulol ka. Pero nung ginawa mo na, kahit may kaba, nakayanan mo. At mas higit pa, naramdaman mong proud ka sa sarili mo. Ibig sabihin, ang takot ay hindi mo kailangang burahin. Ang kailangan mo ay lakas ng loob na harapin ito. Bakit mahalaga ito sa Stoicism? Dahil naniniwala ang mga Stoic na ang tunay na kalayaan ay kapag hindi mo hinahayaang kontrolin ka ng emosyon mo. At ang takot, kung hindi mo siya haharapin, siya ang magkokontrol ng desisyon mo, galaw mo, at buhay mo. Ang mga Stoic ay hindi takot sa takot. Pinag-aaralan nila ito, tinatanggap, at pagkatapos, kumikilos sila. Paano mo haharapin ang takot mo? Una, pangalanan mo ito. Ano ba talaga ang kinatatakutan ko? Pangalawa, tanungin mo ang sarili mo. May tunay bang panganib o isip ko lang ang gumagawa nito? Pangatlo, gawin mo ang maliit na hakbang, kahit isa lang, basta tuloy. Halimbawa, takot kang simulan ang negosyo, magsimula sa pag-research, kaunting tanong sa mga may alam. Small steps, malaking impact. Tandaan, sa likod ng takot, nandoon ang paglago. At sa bawat hakbang na ginagawa mo kahit may kaba, tumitibay ang tiwala mo sa sarili mo. Sabi nga nila, everything you want is on the other side of fear. Kaya tanungin mo ang sarili mo ngayon, may takot ba akong pumipigil sa akin? At kung haharapin ko ito ngayon, anong klaseng buhay ang pwedeng magbukas sa akin? Takot ay guro, hindi kalaban. Harapin mo siya at makikilala mo ang mas matapang, mas malakas at mas buo mong sarili.
Number six. Magtiwala sa sarili. Ang tiwala sa sarili ay pundasyon ng bawat tagumpay. Bago maniwala ang ibang tao sa'yo, ikaw muna ang dapat maniwala sa sarili mo. Sa bawat hakbang ng buhay, kakambal ng tagumpay ang tiwala sa sariling kakayahan. Pero aminin natin, hindi laging madali. Maraming beses kang magdududa. Kaya ko ba ito? Baka magkamali ako. Paano kung mabigo ako? Normal ang takot. Normal ang pangamba. Pero ayon sa Stoic philosophy, ang tunay na lakas ay hindi galing sa labas, kundi sa paninindigan mo sa sarili mo. Sabi nga ni Epictetus, "No one is free who is not master of himself." Ang taong may tiwala sa sarili ay hindi basta-basta natitinag. Alam niyang kahit may pagsubok, may kakayahan siyang tumindig muli. Halimbawa, si Thomas Edison, libo-libong beses na nabigo bago naimbento ang bombilya. Pero hindi siya tumigil. Bakit? Dahil naniniwala siya sa sarili niyang proseso. Hindi siya nasiraan ng loob kasi buo ang loob niya. Ikaw rin, may mga pangarap, may mga layunin. Pero minsan, ang hadlang ay hindi ang kakulangan sa talent o pera, kundi kakulangan ng tiwala sa sarili. Paano mo mapapalakas ang self-trust mo? Una, alalahanin ang mga dinaanan mong tagumpay, kahit maliit. Baka nakalimutan mo na kung gaano ka nakalayo mula sa dating ikaw. Pangalawa, huwag ibase ang halaga mo sa opinyon ng iba. Ang halaga mo ay hindi kailangang i-like o i-share para maging totoo. Pangatlo, tanggapin ang pagkakamali bilang parte ng pagkatuto. Bawat pagkadapa ay leksyon, hindi kahihiyan. Ang tiwala sa sarili ay hindi mayabang. Ito'y tahimik pero matatag. Ito ang lakas na nagsasabing, hindi pa ako naroroon, pero pupunta ako. Kapag may tiwala ka sa sarili mo, hindi mo kailangang hintayin ang perpektong panahon. Gagawa ka ng paraan. Gagalaw ka kahit may takot. Uusad ka kahit hindi tiyak ang dulo. Practical na halimbawa, gusto mong mag-aral ng bagong skill, sayaw, negosyo, photography. Hindi mo pa gamay, okay lang. Basta simulan mo, kahit sampung minuto sa isang araw. Habang ginagawa mo ito, unti-unti mong mararamdaman ang lakas ng loob na tumitibay. Tandaan, ang pagtitiwala sa sarili ay isang desisyong inuulit araw-araw. Hindi ito isang one-time motivation lang, kundi commitment na panindigan ang sarili mo kahit maraming humihila pababa. At kapag ginawa mo yan araw-araw, darating ang panahon na hindi mo na lang pinapaniwalaan ang sarili mo. Pati ang iba, maniniwala na rin sa'yo. Number seven. Mamuhay sa kasalukuyan.
Ang buhay ay hindi nasa kahapon at hindi pa rin sa bukas. Ang buhay ay nasa ngayon. Marami sa atin ang nakakalimot dito. Laging abala. Laging nagmamadali. May iniisip na problema kahapon, may inaalalang bukas, pero nakakalimutang nandito sa kasalukuyan ang mismong buhay natin. Sa Stoic philosophy, paulit-ulit ang paalala, ang tanging meron tayo ay ang sandali ngayon. Dito tayo may kapangyarihan. Si Marcus Aurelius, isang Stoic emperor, sa gitna ng giyera at responsibilidad bilang pinuno, ay nagsulat sa kanyang journal, "Do not let your mind run on what you lack as much as on what you have already." Ibig sabihin, huwag mong sayangin ang ngayon sa kakaisip ng kulang. Mas piliin mong pansinin kung anong meron ngayon. Paano mo isasabuhay ang kasalukuyan? Huminto ka, huminga ng malalim. Tumingin sa paligid mo. Pakinggan mo ang katahimikan. Damhin mo ang init ng araw, ang lamig ng hangin, o ang saya ng tawanan ng anak mo. Halimbawa, umaga, may kape ka sa kamay, imbes na iscroll agad ang cellphone, tumingin sa labas ng bintana, pasalamatan mo ang katahimikan, ang kape, ang bagong simula. Ito ang buhay, hindi bukas, hindi kahapon, ngayon. Kapag natutunan mong pahalagahan ang kasalukuyan, mas humuhupa ang stress, ang takot, at ang inggit. Bakit? Dahil hindi ka na nakikipaghabulan sa hinaharap. Hindi ka na rin nakakulong sa nakaraan. Kapag may problema ka, tanungin mo ang sarili mo. May magagawa ba ako ngayon? Kung meron, gawin mo. Kung wala, bitawan mo muna. Dahil kahit anong isip mo, kung hindi mo siya kayang ayusin ngayon, sinasayang mo lang ang lakas mo. Sa Stoicism, ang kapayapaan ay hindi galing sa labas, kundi sa kakayahang manatiling kalmado sa loob kahit magulo sa paligid. At nag-uugat ang kapayapaang yon sa pagiging present. Sa relasyon, kapag kausap mo ang mahal mo sa buhay, makinig ng buo. I-off mo ang distractions, tumingin sa mata. Damhin ang salita, dahil sa bawat minuto na tunay kang naroroon, lumalalim ang koneksyon ninyong dalawa. Sa sarili, kapag naglalakad ka mag-isa, huwag mong punuin ng ingay ang utak mo. Minsan, ang kailangan mo lang gawin ay marinig ang sarili mong damdamin. At di mo magagawa yan kung palagi kang nasa ibang sandali. Tandaan, hindi mo kayang kontrolin ang kahapon, hindi mo rin hawak ang bukas, pero ang ngayon, nasa kamay mo. At kapag minahal mo ang bawat sandali, doon mo mararamdaman na buhay ka talaga. Number eight. Magsalita ng positibong salita. Ang bawat salitang binibitawan mo ay binhi. At kung anong uri ng salita, ganoon din ang bunga sa puso at isipan mo. Pagkagising mo sa umaga, anong una mong sinasabi sa sarili mo? Nakakatamad. Pagod na ako agad. Sana wala akong problema ngayon. Minsan, hindi natin namamalayan, tayo mismo ang unang sumisira sa araw natin sa pamamagitan ng negatibong pananalita. Sa Stoicism, mahalagang matutunan ang kapangyarihan ng salita.
Hindi lang dahil sa epekto nito sa ibang tao, kundi dahil sa epekto nito sa atin mismo. Ang bawat salitang binabanggit mo sa sarili mo, paulit-ulit, ay nagiging paniniwala. At ang paniniwala ay nagiging kilos. Ang kilos ay nagiging ugali. Ang ugali ay nagiging direksyon ng buhay. Kaya mahalaga, magsimula ng araw sa positibong pananalita. Halimbawa, kaya ko ito. Marami akong matututunan ngayon. Kahit may hamon, pipiliin kong manatiling kalmado. Hindi ito pagpapanggap, hindi rin ito pag-iwas sa realidad. Ito ay pagpili na harapin ang araw na may pag-asa at paninindigan. Sabi nga ng Stoics, hindi natin hawak ang mga mangyayari sa labas, pero hawak natin kung paano tayo tutugon. At ang unang anyo ng pagtugon ay salita, ang paraan ng pakikipag-usap natin sa sarili. Isipin ito, may taong nalaglag ang baso at nabasag. Pwede niyang sabihing, tanga talaga ako. O pwede rin niyang sabihing, aksidente lang yon, next time, mas iingatan ko. Parehong sitwasyon, pero ibang salita, ibang epekto. Kapag natutunan mong gumamit ng positibong wika, mas pinapalakas mo ang loob mo sa gitna ng kahirapan. Mas nagkakaroon ka ng mental resilience, yung tibay ng isip na hindi basta natitinag. At hindi lang ito para sa sarili mo. Ang positibong salita ay may ripple effect. Kapag maganda ang sinabi mo sa iba, kahit simpleng ingat ka o proud ako sa'yo, posible itong magligtas ng loob ng isang taong halos sumuko na. Tandaan, hindi lahat ng araw ay masaya. Hindi lahat ng laban ay madali. Pero sa bawat umaga, may pagkakataon kang piliin kung anong klase ng enerhiya ang itatanim mo, sa isip mo, sa puso mo, at sa paligid mo. Kaya tanungin mo ang sarili mo, anong salita ang gusto kong marinig sa sarili ko ngayon? At kapag nahanap mo na yon, sabihin mo ng buo, ng malinaw, at ng may paninindigan. Sa maingay at magulong mundo, ang isang positibong salita, lalo na kung galing sa sarili mo, ay pwedeng maging liwanag na gagabay sa'yo buong maghapon. Number nine. Balikan ang iyong pangarap. Ang pangarap ay hindi basta imahinasyon, ito ang nagsisilbing direksyon ng puso mo. Sa bawat paggising mo, may isa kang tanong na dapat mong itanong sa sarili mo. Ano nga ba talaga ang pangarap ko? Minsan, sa sobrang dami ng responsibilidad at ingay ng buhay, nakakalimutan natin kung bakit tayo nagsimula. Nakakalimutan natin ang apoy sa dibdib natin, yung matagal nang gustong umalab ulit. Ayon sa Stoicism, mahalagang paalalahanan ang sarili sa bagay na nagbibigay saysay sa buhay mo. Hindi para matakot ka sa bigat ng pangarap, kundi para maalala mo kung bakit ka bumabangon araw-araw. Ang pangarap ay hindi palaging engrande, hindi ito laging tungkol sa yaman, kasikatan o titulo. Minsan, ito lang ay tahimik na layunin, makapagpatayo ng munting negosyo, makasama ang pamilya sa mas maayos na tahanan, maging taong tapat, may dignidad, at may malasakit sa iba.
Pero kahit gaano pa kaliit o kalaki ang pangarap mo, kailangan mong alalahanin ito araw-araw. Bakit? Dahil sa araw-araw na gulo, problema at tukso, madali tayong malihis. Kung wala kang malinaw na bakit, madaling sumuko. Pero kung malinaw sa'yo ang pangarap mo, mas matibay ang loob mo. Isipin mo ang isang artist na ilang taon nang hindi napapansin ang kanyang gawa. Maraming rejection, maraming pagod, pero araw-araw, pinapaalala niya sa sarili niya, gusto kong ipinta ang damdamin ng mga tao. Gusto kong gumawa ng sining na may kabuluhan. Kaya kahit walang papuri, tuloy pa rin siya. At dumating ang araw, napansin din siya ng mundo. Hindi lang dahil magaling siya, kundi dahil hindi niya tinalikuran ang pangarap niya. Ganon din sa'yo, kapag naaalala mo ang bakit, mas kaya mong tiisin ang hirap ng paano. Kapag alam mo kung para saan ka nagsusumikap, mas tumitibay ang pasensya at determinasyon mo. Paano mo babalikan ang pangarap mo araw-araw? Isulat mo ito sa journal. Sabihin mo ito sa sarili mo sa salamin. Isipin mong natupad na ito. Damhin mo kung gaano kasarap sa pakiramdam. At higit sa lahat, huwag mong ikahiya ang pangarap mo. Hindi ito kailangan ma-validate ng iba. Hindi mo kailangang ipaliwanag sa lahat. Ang mahalaga, alam mo na ito ang nagbibigay buhay sa'yo. Tandaan, ang pangarap ay hindi linya sa papel. Ito ay direksyon ng kaluluwa. Kaya bawat umaga, ipikit mo ang mata mo sandali at tanungin ang puso mo. Ano ba ulit ang dahilan kung bakit ako nagsimula? Dahil kapag araw-araw mong binabalikan ang pangarap mo, hindi ka basta nabubuhay, namumuhay ka ng may layunin. Bawat umaga ay bagong pagkakataon. Hindi mo kailangang hintayin ang bagong taon, bagong trabaho, o bagong relasyon para magbago. Ang pagbabago ay pwedeng magsimula bukas ng umaga. Sa tulong ng Stoicism, matututunan mong hindi kailangan maging perpekto ang buhay. Kailangan lang malinaw ang direksyon mo. Kapag isinabuhay mo ang mga Stoic na prinsipyo, hindi ka basta-basta natatangay ng emosyon. Hindi ka agad natitinag ng problema. At higit sa lahat, hindi ka umaasa sa mundo para sa kapayapaan, dahil ang kapayapaan ay nanggagaling mula sa loob mo. Maging malinaw sa layunin, panindigan mo ito sa disiplina, maglingkod sa iba, manatiling mapagpakumbaba at harapin ang takot. Magtiwala sa sarili, mamuhay sa kasalukuyan at pumili ng positibong pananalita. Araw-araw, balikan mo ang iyong pangarap. Dahil sa dulo, ang Stoicism ay hindi lang pilosopiya. Ito ay gabay kung paano mabuhay ng may kontrol, katahimikan at dignidad. Kaya ngayong gabi, bago ka matulog, Huminga ka ng malalim. Alalahanin mo, may bago na namang simula bukas. At pagmulat mo ng mata, ikaw ulit ang pipili kung anong klaseng tao ang gusto mong maging. Tanong, anong stoic habit ang gusto mong simulan bukas ng umaga? I-share mo sa comments. Baka ang sagot mo ang maging inspirasyon ng iba. Kung naging kapaki-pakinabang sa'yo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa channel para hindi mo ma-miss ang mga susunod pang motivational na videos. Maraming salamat sa panonood. Tuloy-tuloy lang tayong mag-explore ng mga aral ng Stoicism sa susunod nating video. Kita-kits!